Bibili tayo kay Jonah nito. Eto, binili ko ni Jonah ng ano, air cooler, air cooler. Ha?
Bayad
Air cooler. Yan, air cooler. Tapos yung likod nalalagyan ng, pwedeng lagyan ng yelo, no? Yan, binilan ako ni Jonah ng air cooler. Diyan. Binilan ako ng anak ko ng air cooler, guys. Ayan. Mainit na sa kwarto sa higaan ko eh. Naawa. Naawa yung anak ko.
Excuse me.
Okay. Susunod, Jonah, itong December, ganyan, no?
Alin?
Rep. Ha? Yan, guys.
Ma'am, nandito yung ice pack natin, ma'am, ha? Yun po yung nilalagay po sa ref para tumigas po, tapos ilalagay sa ibabaw. Ice pack.
Ah, okay. Sa ipi-freezer gano'n, kuya?
Yes po. Ayun, nilalagay dito yan.
Ayan si Kayin, naggagala.
Tulog na naman.
<laughs> Gala-gala si Kayin.
Sa bahay, gising. Pag lumabas, tulog.
<laughs>
Palitan lang naman, ma'am. Kahit ano. Nandyan. Or dito, ma'am.
Sa likod, sa loob?
Opo.
Okay.
Okay. Okay, bye-bye.